Okay, magandang hapon mga karonda. Kumusta po kayo? Nandito na naman po inyong Ronda Toda. Mga karonda, today's vlog po ay tungkol po sa prangkisa ng tricycle. Kasi po mga karonda, meron po akong subscriber na nagtatanong kung magkano daw po ang bentahan sa prangkisa ng tricycle. Shoutout po pala kay Frederick Kulitoy. Pare, shoutout. Shoutout sa buong taga Maligaya. Okay pare, ito na yung vlog ko tungkol sa franchise ng tricycle. Okay pare, ang presyuhan ng franchise tricycle ay di pare-pareho. Depende sa location, depende sa lugar kung saan may toda. Kasi po iba-iba yung biyahe ng toda natin. Ngayon po mga karonda, ang prangkisa po ng tricycle ay hindi po talaga binibenta. Ito ay dinodonate lang po ito ng ating government para po magkaroon ng opening ng franchise. Okay po mga karonda. Dito po sa toda namin, ang presyohan po dito ay maabot po ng mga 340. Pagdating ano po yun, kasama na po yung unit nun. Pero pag franchise po, may mga nagbebenta din, mga halagang mga 250, gano'n. Pero mga karonda, ito pong advice ko po, hindi po talaga binebenta ang prangkisa. Bawal po yan ibenta. Ngayon po, kapag nakabili po kayo ng prangkisa, kasama po automatic ang tricycle nun. Yan po yung pinakamalinis na bentahan kapag nakabili kayo ng tricycle kasama franchise at dapat kumpleto rin ang papeles ng motor na bibili nyo. Dapat malinis ang papeles. Hindi po basta huwag kayong bibili na ano pala. Iwasan nyo po pala yung bumili na yung bibili nyo tricycle ay hindi nakapangalan doon sa mismong may-ari. Kasi po magkakaroon po ng problema, magkakaproblema po kayo doon mga karonda. Okay po, ang presyo po ng bentahan dito sa, may iba-iba po kasi ang presyo ng bentahan ng tricycle. Mostly, ang bentahan po talaga ay kasama yung unit. Bihira lang po kayo makakakita na prangkisa lang ibebenta. Kasama po talaga yung package po yun, kasama tricycle. Ngayon po, ang mga bentahan dito ay 340. Sa iba, hindi po pare-pareha. Sa ibang toda po, umabot pa ng 400,000. Yung iba naman, ang pinaka-lowest, 250, 180, ganun. Ganun po yung mga bentahan. Kaya lang po, depende po kasi sa, sa ruta na binabiyayan, kung malakas po ba yung biyahe sa lugar na yon. Kaya po, advice ko rin po kayo, kung bibili rin po kayo ng tricycle at may plano kayong bumili ng tricycle na may linya, tignan nyo rin po yung lugar, yung toda na bibilan nyo. Kung yung lugar ba nila eh malakas ang biyahe or kumikita yung mga driver. Kasi po kung bibili kayo ng tricycle, legal, may prangkisa, rehistrado, malinis ang papeles, pero yung biyahe naman po doon sa toda na yun eh napakahina. Hindi rin po kayo kikita doon mga karonda. Kaya po mababaliwala yung pagbili nyo. Kayo rin mahirapan sa biyahe. Hindi mahirap po bawiin yung puhunan nyo na pinambili ng tricycle. Kagaya po sa ibang mga toda, napakarami po ng mga tricycle. Tapos bibili po kayo ng prangkisa doon. Halos wala na rin po kayong ganong kikitain nun. Kaya po, kung bibili kayo sa tricycle, yung may linya, siguraduhin ninyo na yung linya na yun ay malakas ang biyahe. Para po kahit papano, hindi po kayo malugi sa pagbili nyo. Yan po yung mga advice ko mga karonda. Okay po. Shoutout po pala kay Frederick Kulitoy, pare. Yan yung sagot sa yung katanungan. Okay.